Habang naglalakad nga pala ako dito sa may Capito Sports Bar, abe ako, may nakilala akong sikat na vlogger dito sa Pampanga. Abe ko, tignan nyo naman, kilala nyo ba siya, abe ko? Kaya naman pala nandito siya, abe ko, dahil pinapanood niya rin yung sikat na player ng bilyard, abe ko, na si Efren Bata, kaso tumanda na ngayon, abe ko. Tuluyan na nga palang nag-grand opening yung Capito Sports Bar dito sa may Mabiga, Mabalacat, Pampanga, abe ko. Kaya ipapakita ko sa inyo yung buong kalooban niya, abe ko, na napakaganda sa labas, abe ko, at lalong-lalo na pagdating sa loob, abe ko. Siyempre magpasalamat muna tayo kay Boss Mark, abe ko, dahil inimbita tayo dito sa grand opening ng Capito Sports Bar, abe ko. At hindi lang nag-iisa to, abe ko, dahil meron din silang main branch dito sa may Balibago, abe ko, yung Station four, abe ko, doon mo makikita yung isang Capito Sports Bar, abe ko. Pero itong Capito Sports Bar dito sa may Mabiga, Mabalacat, Pampanga, abe ko, talaga napakaganda at napakalaki, abe ko, dahil talaga nakarimlaki kilo, abe ko, ganda kalataw, abe ko. At kung mahilig naman kayong maglaro ng bilyard, abe ko, meron nga rin pala sila dito, abe ko. At syempre habang naglalaro kayo, abe ko, walang thrill yan kung hindi kayo magiinom, abe ko, dahil tignan nyo naman napakadami at iba't ibang alak naman nandito sa kanilang bar, abe ko. Tapos syempre habang naglalaro kayo, habang nagiinom, abe ko, meron din naman silang live band dito, abe ko, di kayo maiinip maglaro, abe ko. Tapos paglingon nyo pa, abe ko, makikita nyo yung sikat na vlogger ng Pampanga na si Juper, abe ko. Yan na nga siya, abe ko, umiinom din pala siya dito sa Capito Sports Bar, abe ko. At habang lumalalim na nga pala yung gabi, abe ko, hindi ko napapansin talagang pumupuno na yung Capito Sports Bar, abe ko, dahil busy-busy kami nagkukwentuhan ni Juper, abe ko. At syempre gusto ko lang i-shoutout yung mga singer nila dito, abe ko, tsaka yung mga banda. Syempre lalong-lalo na dun sa nakasama natin si Lollipop, abe ko, nakasama natin sa Abu Dhabi. Tignan nyo naman yung mga singer nila na inimbita, abe ko, galing sa Tawag ng Tanghalan pa, abe ko. Kaya naman lumipat ako ng pwesto, abe ko, para makita talaga kung totoong puno nga yung Capito Sports Bar, abe ko. Tignan nyo naman, talagang puno nga siya, abe ko. Tapos yung mga upuan niya, hindi lang basta-basta, abe ko, napakaganda rin ng mga lamesa, abe ko. Kaso dahil talagang puno na, abe ko, yan na nga, nilabas na yung mga lamesang plastic, abe ko, dahil hindi na magkasya yung mga tao, abe ko. Yan nga pala si Lollipop, abe ko. Kaya naman maraming salamat at nakilala pa rin tayo kahit almost five years na kami hindi nagkikita, abe ko. Siyempre magpasalamat din ako kay kaibigan na to, abe ko. Talagang pinagkuha pa ako ng bangko dahil di na tayo nakaupo dahil marami ng tao, abe ko. Habang nagkukwentuhan nga pala kami, abe ko, yan na nga, namigay na ng damit si Darrell Ong, abe ko. Hindi ko siya nakilala dahil hindi ako masyadong pamilyar sa mga singer, abe ko, at hindi ako mahilig manood sa mga artista, abe ko. Kaya naman binidyoan ko na rin habang kumakanta siya, abe ko. Kaso ang masakit, abe ko, hindi ko alam yung kinakanta niya, abe ko, dahil yung mga alam kong kanta, abe ko, is pandisco at pagsayawan, abe ko, yung sa kanya panggagaan lang, abe ko. Kaya naman kung gusto nyo maiba yung ambience nyo, abe ko, pumasyal na kayo dito sa Capito Sports Bar, abe ko, located at Mabiga, Mabalacat, Pampanga, abe ko. Kaya naman ako, yan na nga, dahil oras na, abe ko, kailangan na natin pumasok. Uuwi na ako, abe ko.